Hi guys! Kamusta kayo? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. At sipain na rin yung tiny bell button doon sa baba. <laughs> Hey, take two, take two. At sipain na rin yung tiny bell button doon sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know? At para sa video ito guys, another video reaction na naman ang gagawin ko. So magre-react nga ako guys dito sa Can't Buy Me Love official trailer ng uh, bagong uh, palabas ni Donny Pangilinan saka ni Belle Mariano. Kaya kaway-kaway dyan sa lahat ng fans ng DonBelle, kamusta kayo? Samahan niyo ako na mag-react dito. At yeah, mag-umpisa na tayo. Alam niyo na, okay guys, ito na ipi-play ko na siya. Sobrang excited na ako na mapano na mapama, na mapanood to. Alam niyo naman ako guys, na sobrang huge fan ako ng DonBelle. Alright, let's um count in three, two, one, go. So, here we go.
Nobody knows just why we're
Pasensya na, ma'am. Nagmamadali nga eh.
Ooh, long hair si Donny.
Oh, ito na, ma'am. Ito na. Mwah!
Ang cute.
Magkakaroon tayo ng pera.
Could it be fate or random circumstance?
Wow. Ang ganda talaga ni Belle, no?
Caroline, Caroline. Di ka ba sasabay sa akin papunta sa sinubuhin ng taxi mo?
Do you really want me to be there, Papa?
I want you all to be there.
Oh, ang fierce.
I'm so loving her now. Alam ko naman you can't be happy for me. Gumagawa ka na naman ng eksena.
Oh!
Nananadya ka ba? You're not welcome here.
Caroline, kakampi mo ako.
This is how you're going to repay our kindness?
Oh, Darren Espanto?
Close your eyes, dry your tears.
Wow, ang ganda ng kwan nila. Ng theme song. <laughs> Ngayon, October na.
'Cause when nothing seems clear.
Di ba nagawa na natin yung mata niyo bago kayo tuluyan mabulag? Wala tayong pera. Yung pagkukuha na ng mata niyo, hahanap ako niyan.
Oh.
Basta pag may two hundred ka, may mata ka.
Wait lang guys. Wait lang. May dumaan na sasakyan. Sobrang ingay. Yan. Continue natin. Oh my God.
Uy, ma'am, buhay ka pa naman, di ba?
Help! Somebody help!
Ingay-ingay mo eh.
Oh my God.
Malinis pa.
<laughs>
I'm the victim of your apo. He kidnapped me.
Oh my God. Grabe, ang ganda ng flow ng, uh, ng story. Kakaibang timplang story at kakaibang DonBelle ang makikita ko dito. Oh my God, ang ganda. Oh lala.
In my head.
Oh my God!
Can't Buy Me Love.
Can't Buy Me Love.
Simula ngayong October sixteen, eight forty-five p m sa A two Z.
Wow! Malapit na guys. Oh my God, ang ganda ng flow. Ah, uh, pa lang siya guys, ah, trailer pa lang siya, pero ang ganda-ganda na ng flow. Ang lakas ng karisma ng DonBelle. Grabe, ang ganda ng kwan. Nakaka-excite. Ang ganda ng flow ng pagkakagawa ng uh, trailer. Sobrang ganda na. <laughs> Para ako nanood na ng isang, uh, isang palabas guys. Sa trailer pa lang, grabe, busog na busog na yung mata ko. Basta DonBelle, I love you. Alright, kung nagustuhan nyo to guys, bigyan nyo to ng malaking likes. Mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know? Bye! Down below! <laughs>